Hi guys! Ngayong umaga ay punta nga kami ni Nanay dito sa T&T, isa itong Asian grocery dito sa may Edmonton, Alberta, dito sa Canada.
Mangala kayo cart, Nay.
Sobrang daming gulay at prutas na pwede mong pagpilian sa Asian grocery na ito, guys. At alam nyo ba guys na parang ito yata yung Taiwanese grocery dito sa Canada.
Agad. $6, $5. Agi.
Ayan, at kung saan-saan na nakaharap ang camera ng cellphone ko, sobrang hirap talaga kapag ka solo mo talaga ang pagiging content creator kasi guys, alam nyo na ako lang naman talaga ang nagvi-video-video sa sarili ko at kung saan ako pumupunta.
Si nanay ko. <laughs> Tagal-tagal maglakad.
Nagpakuha nga rin ako dito kay kuya ng dalawang pirasong pork shoulder para mayroon kaming stock na karne sa bahay. So bahala na ako dyan kung ano ang luto ang gagawin ko.
Paano tayo basket yun ay? <laughs> Ni, mabilay. Ito walad aquarium. Nya, ini. Diya ka mangalaay. Ya, ya.
Bumili lang kami dito ng dalawang piraso ng ulo ng salmon.
Bili kami ng salmon. Ayan.
Pinahiwa at pinalinisan ko na nga rin kay Coco itong binili kong ulo ng salmon dito para pagdating ko ng bahay ay wala na nga rin akong gagawin na paglilinis at ilalagay ko na nga lang ito sa fridge.
Guys. And can I get 1 kilo shrimp? Shrimp. So 1 kilo is 8.99 per pound. Guys. Manang na nga pa may kinjay, amay Korean noodles. Kara? No wala dya. Ayan. Dito na kami sa bilihan ng noodles. Korean noodles. Ano ba yung nakain kong masarap na Korean noodles? Sila dya ay, saliway chichirya. Ni Egi. Bili kami ng chichirya.
Dito sa Canada ay feels like Pinas lang talaga yung mga Asian grocery dito dahil sobrang dami mong mga Filipino products na mabibili, mga chichirya at kung ano-ano pa.
Crackling. Ni ayo, ayo. Ni Bulacan. Fish cracker.
Ayan, eh. Ano, iya? Bali.
Nung isang araw ay natikman ko nga sa ka-workmate ko yung ganitong klase ng chichirya, kaya bumili na nga rin kami ni nanay. Ayan at nandito na nga kami sa cashier ni nanay at hindi na nga rin kami masyadong umikot dito sa grocery dahil nga balak din naming lumipat sa kabilang grocery store. Mabuti na nga lang at malamig lang ang panahon ngayon dito sa Edmonton at tumigil ang pag-i-snow. Ayan guys, at pumunta na nga rin kami dito sa may H Mart, isa itong Korean grocery naman dito sa Edmonton, Alberta.
Korean grocery. Grocery. Yeah. Entrance. Here. Singa TNT mo ya. Pero mabli kin da dyan.
Mabli yan, eh.
Dito sa Korean na grocery, oh. 70. $70. Dito sa Korean grocery, mayroon silang tuyo. Ayan, oh. Ang daming tuyo, guys. Pero ito ay $70 ang kada isang box. $70.
Pero dako mo.
Na ano, pero 70. Kinlatan, sampi say $50 kin. 2,000 plus, 70. Sampiga,
pero kin, ano natin, tani, ang puti ng sexy.
Mabli. Diad Pilipinas tila mangay tuyo. <laughs> Ay, nanay ko, manirol ya tuyo. <laughs> $70. Oh my God.
Kami dito sa Canada ay nakasanayan na talaga naming magsalita ng lengguwahe namin ng Pangasinan. So kahit saan talaga kami magpunta, guys, ay talaga nga namang Pangasinan yung salita namin. Kaya dito nga ako nakakakilala ng mga nandirito sa Canada na mga kababayan natin sa Pangasinan dahil lagi nilang naririnig sa akin na nagsasalita ako ng Pangasinan. Tapos yun guys, sila na talaga ang lalapit sa akin at makikipag-usap, na kukumustahin, "Oh, taga saan kayo? Taga Pangasinan pala kayo, nandito kayo sa Canada." O, di ba guys? Kaya nga gustong-gusto ko talaga na may nakikilala akong mga kababayan natin dito sa Canada na mga taga Pangasinan. Dito sa H Mart ay may mga binebenta din silang mga ulo ng baboy dito. Baka naghahanap kayo at gusto ninyong magluto ng crispy ulo o kaya yung lechon ulo sa inyong air fryer, ay may mga nabibili dito guys, at nakatry na nga rin kaming bumili dito last time at talaga nga namang kasyang-kasya ito sa air fryer guys dahil nga nahiwa na nga sa gitna itong ulo ng baboy na binebenta nila dito.
Ini man iraan. Bulgogi, Korean food. Daming Korean.
At syempre, dito sa Korean grocery ay hindi talaga mawawala ang mga paninda nilang iba't ibang klase ng kimchi. So, kumuha nga rin ako ng isa niyan dahil sobrang tagal na nga rin naming hindi nakakabili ng kimchi at first time din ni nanay na makatikim ng kimchi.
First time niya dito sa Korean grocery. Jay. Korean grocery.
Yeah. Maang spicy. Yeah. Mas mamura siya.
Mas mura talaga dito yung mga binebenta nilang mga Korean noodles kaysa doon sa isang grocery na pinuntahan namin kanina. Ayan din kasi yung Korean noodles na pinakain sa akin ng ka-workmate ko nung isang araw, yung Samyang carbonara flavor. Kaya napabili nga rin ako dito sa may H-Mart. Medyo nahihilig din kasi akong kumain ng mga Korean food kaya napasugod din ako rito para bumili. Sobrang dami mo talagang mapagpipilian dito ng mga Korean food na talagang ready to cook na, guys. Kaya nga lang hindi ko pa na-try bumili ng mga ganitong product dito at hindi ko rin sigurado kung papaano ito lulutuin. Kaya mas prefer ko talaga, guys, yung mga nakaluto na. Kaya nga lang ngayong araw pagpunta nga namin dito ay hindi pa nga ready yung kanilang food court dito at yung mga binibenta nilang mga finger foods dito na nakalagay sa tusok-tusok ay hindi pa nga sila naka-ready. At wow, grabe guys, ang sasarap ng kanilang mga sushi na binebenta dito, mga sashimi, mga paborito ni Miggy, naku. At ito nga pala yung masarap na donut dito sa may H-Mart, guys. Ayan, oh, wow, grabe. $5 ang dalawang piraso niyan. So pagkatapos namin bumili ng donut ay pumunta nga kami dito sa bilihan ng mga chichirya at kumuha na nga rin kami ng isa. O siya, hanggang dito na lang ang video natin ngayong araw at huwag niyong kalimutang i-follow, i-like and share ang ating Facebook page. Bye guys!